Mga kababayan, nitong mga nakaraang araw ay naging usap-usapan po ang microchip implant ng mga tao sa Sweden. Ang katotohanan po niyan, libo-libong tao na sa kanilang bansa ang mayroong microchip sa kanilang katawan na ginagamit sa pamimili, pagwi-withdraw at nagsisilbing vaccine passport.
When Elias Brotberger goes to work, he doesn't need ID. And he doesn't need money. In fact, much of what he needs to get through the day is hidden right there, just below the surface in his hand.
You like to touch it?
Yeah.
Yeah?
Oh, weird. Yeah, it's like a grain of rice.
Yeah, a grain of rice.
Embedded in his hand is a microchip that serves as his keys, his ID, and his wallet.
Yeah, it's all in chip. So I use it like to get around the building.
Buy snacks.
Yeah, exactly.
Let's buy some snacks.
Exactly.
So I can't open it.
No.
Okay.
So what I need to do is I need to first blip my chip, and it will log me in. And from there I get access to
Ang microchip implant na ito ay madalas pong kinokonekta or inuugnay sa propesiya sa Biblia na matatagpuan po sa Revelation chapter 13 verse 17 na nagsasabing, at walang sinuman ang makakabili o makakabenta maliban ang may tatak na siyang pangalan ng halimaw o ang bilang ng pangalan niya.
Video is for entertainment purposes only. So in Sweden, and I've read about this, it's been there over in Europe for a couple of years now. They have chips that they can implant in you. So when you go hop on a train, let's say you just go like this, click, and then you board the train. You don't need a ticket, you don't need to pay for anything. That sounds really good, doesn't it? Sounds pretty cool. So if you don't know the biblical prophetic narrative, that sounds like, wow, yeah, I'm going to go down and get one. But if you know the biblical prophetic narrative that specifically warns of a time in the latter days, which is, I believe we're in here, we're in now. It warns of a time where you will not be able to buy, sell, trade without that mark of the beast. Are we saying that this technology that's being used in Sweden is the mark of the beast? No, we're not. However, is it a step in that direction? Yes, it is. And that's what's alarming. You know, people will take this without a second thought. Why? Because they don't understand. They have no knowledge of what is written 2,000 years ago. It's not allegory. It's not fantasy. It's not something that you can just toss away. It's prophecy. And this prophecy will come about, and we're seeing the nascent beginnings of it. I am L.A. Marzulli.
So eto pong microchip implant, ang purpose po niya ay para ikaw ay maka-withdraw ng pera. Para ikaw ay makapasok sa mga lugar na kinakailangang i-scan muna ang isang tao or ang kanyang microchip bago siya makapasok.
At technically, hindi ka rin po makakabili or makaka-withdraw ng pera kung wala kang microchip implant. So sa ngayon, hindi pa ganoon talaga ang sistema sa Sweden. Kung mayroon kang pera, makakabili ka pa rin ng pagkain. At yung mga may tatak po or may mga microchip implant, hindi na nila kailangang magdala ng pera para bumili ng pagkain. So kumbaga, yung kanilang microchip implant ay para pong ATM card. Kung mayroong lamang pera yon, i-scan lamang nila yon para sila ay makabili sa mga grocery. Kung iisipin pong mabuti, parang mas safe ang bagay na ito. Bakit? Madalas tayong mga tao ay nagdadala ng pera kung tayo ay pupunta sa isang lugar, lalong-lalo na kung tayo ay pupunta sa mall. Minsan, malaking pera pa ang inilalagay natin sa ating mga bag, lalong-lalo na po yung mga walang ATM. So ngayon, kung ikaw ay mayroong microchip implant sa iyong katawan na nagsisilbing ATM, hindi mo na kailangang magdala ng malaking cash. So maiiwasan po yung pagnanakaw or yung mga pang-hold up. So technically, mayroong safety pagdating sa iyong pera. Secured ang iyong pera dahil ito ay nasa loob mismo ng iyong katawan. So isa lamang po ito sa benefit ng pagkakaroon ng microchip implant. Pero paano kung pagdating ng araw ay imamamandatory na ang pagkakaroon nito sa buong mundo? Tapos hindi ka na makakabili kung wala kang microchip implant. Hindi ka na makaka-withdraw or makakabenta ng iyong product kung wala kang microchip implant. Hindi po malabong mangyari iyon. Sa vlog na ito, sisilipin po natin at aalamin kung paano ginamit ng mga tao sa Sweden ang microchip implant at kung paano nagsimula ang ideya na ito. Aalamin rin po natin kung ito na nga ba ang sinasabing tatak na 666 mula sa Biblia. Pero bago po natin palawakin pa ang kwento ay hinihiling kong i-like nyo na ang naturang video dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Eto, imaginein po nating mabuti mga kababayan. Tahimik ang paligid. Maririnig lamang ang tunog ng mga makina at malalambot na beep ng teknolohiya. Isang kamay ang dahang-dahang inilalapit sa sensor at agad itong nagbubukas ng pinto, nagbabayad ng pagkain o nag-i-scan ng ticket. Hindi po ito science fiction. Totoo ito at nangyayari ngayon sa bansang Sweden. Humigit kumulang 6,000 na tao ang may microchip na nakatanim sa kanilang katawan. Maliit lang, kasing laki ng butil ng bigas, ngunit kayang maglaman ng impormasyon na dati ay nasa ating mga ID, credit card at cellphone lamang. Para sa ilan, ito ay kaginhawaan. Ngunit para sa iba, ito ay babala, isang tatak ng bagong panahon.
Mula pa noong 2015, nagsimulang lumaganap sa Sweden ang ideya ng biohacking, ang paggamit ng teknolohiya upang mapahusay ang kakayahan ng katawan. Ayon sa ulat ng Euronews at BBC, ang mga kumpanyang tulad ng Biohacks International ay nag-aalok ng implant procedure na tumatagal lamang ng ilang segundo. Ipapasok sa pagitan ng hinlalaki at hintuturo ang maliit na chip gamit ang isang syringe. Kapag naisagawa na ito, maaari nang gamitin ang kamay bilang digital key or pambukas ng opisina, pampasok sa gym o pambayad sa vending machine. Para sa mga Swedish citizens, ito ay simbolo ng convenience. Isang paraan para mabuhay sa cashless society kung saan halos lahat ng transaksyon ay digital. Ngunit sa likod ng kaginhawaang ito, may mga taong nagsasabing may halimaw na nagkukubli sa anyo ng teknolohiya. So marami po ang nag-iisip na hindi talaga ito maganda. Sa iba't ibang bahagi ng mundo, lalong-lalo na sa Kristiyanong komunidad, mabilis na kumalat ang balitang ito. Sabi ng ilan, ito raw ay katuparan ng nakasaad sa aklat ng Pahayag 13:17 na nagsasabing at walang sinuman ang makakabili o makakabenta maliban ang may tatak ng halimaw o ang bilang ng pangalan nito. Dito po nagsimula ang takot ng iilan. Ang ideya na ang microchip ay maaaring maging mark of the beast. May mga video na kumakalat sa social media na mayroong babala. Ito na nga ba ang simula ng kontrol, sabi ng iilan, kapag nawala raw ang cash at puro digital na ang sistema? Paano kung ipagbabawal ng gobyerno ang pagbibili o pagbenta sa mga walang chip? Ngunit ang tanong, eto nga ba ay base sa katotohanan or bunga lamang ng maling pagkaunawa at takot sa bagong teknolohiya? Ang katotohanan po niyan, mga kababayan, nung bago pa lang na-imbento etong light bulb, ayaw rin po ng mga tao noon. Bakit ayaw nila? Kasi sinasabi nila na baka yung gabi ay magmumukhang araw na, na para bang mundo na ito ng mga demonyo o ng kasamaan. At ayaw rin nila dahil baka masira din po ang kanilang sleeping pattern or hindi na sila makakatulog. Pero kalaunan, tinanggap rin ang teknolohiyang ito na dati pinaniniwalaang galing din sa demonyo. So nung nilabas po ni Thomas Alva Edison ang kanyang imbensyon na light bulb, sinasabi po ng mga tao na wag, dapat wag mo nang ipagpapatuloy yan dahil ang Diyos lamang raw ang makapagbibigay ng liwanag, hindi ang tao. So marami po ang nag-oppose sa kanya, but eventually, ang nangyari, tinanggap rin ito kalaunan ng society at naging kapaki-pakinabang po sa atin. At eto po ang katotohanan ng microchip ngayon sa Sweden. Ayon sa mga opisyal na tala mula sa mga Swedish news outlet at Euronews, boluntaryo lamang ang pagpapatanim ng microchip.
Hindi ito ipinag-utos ng pamahalaan at walang batas na nagsasabing kinakailangan ito upang makapamili o makapagtrabaho. Ang chip ay simpleng RFID device lamang. Hindi ito nakakonekta sa internet at hindi rin ginagamit para subaybayan ang lokasyon o manmanan ang isang tao. Isa sa mga nagpa-implant nito ay si Johan Osterlund na nagsabing hindi ito tungkol sa kontrol. Ito ay tungkol sa convenience. Kung may cellphone tayo na nagtatago ng mas maraming impormasyon, bakit tayo matatakot sa isang maliit na chip lamang? Sa madaling salita, ito ay teknolohiyang katulad lamang ng ATM card or QR code na nasa balat nga lang ng tao or nasa kanyang katawan. Ngunit hindi po maipagkakaila na ang mga ganitong bagay ay madaling ikabit sa takot. Noong 1980s, kinakatakutan din ang barcodes dahil ito raw ang tatak ng halimaw. Noong 2000 naman, credit cards naman ang naging usap-usapan ng mga tao. At ngayon, microchip implants. Ang pattern po ay malinaw. Tuwing may bagong imbensyon na may kinalaman sa identity o kontrol ng impormasyon, may kasabay itong pangamba o di kaya senyales ng katapusan. Sa mga pelikula at social media, madalas itong ipinta bilang isang dystopian future. Isang mundo kung saan lahat ng tao ay may marka at kung sino ang tatanggi ay hindi makakaligtas. Ngunit ayon po sa mga theologians at historians, ang mark of the beast ay hindi kailangang literal na talagang natatakan ka. Ito ay simbolo ng pagsunod sa kasamaan, hindi lamang pisikal na tatak. Ibig sabihin, maaaring mayroon kang tatak kung ikaw ay gumagawa ng kasamaan sa iyong puso at isipan. Para sa mga eksperto sa teknolohiya, ang microchip implants naman ay simpleng ebolusyon ng digital identity. Ayon sa ekonomistang Sweko na si Anders Sandberg, habang lumalawak ang cashless society, kailangang magkaroon ng mas ligtas at mabilis na paraan ng pagkakakilanlan. Ang mga chip ay hindi lamang para sa transaksyon, maaari rin itong magsilbing medical ID, contactless access o personal data storage. Ngunit ang mga eksperto ay aminado na may panganib itong dala. Kung sakaling ma-hack, maaring magamit sa maling paraan ang bagay na ito. Kaya patuloy pa rin itong inaaral ng mga eksperto at patuloy na sinusuri ang mga batas sa cybersecurity at data privacy. Hindi raw ito issue ng relihiyon. Ito ay issue ng seguridad at ethics. Ang tanong ngayon, handa na ba tayong ipagkatiwala sa teknolohiya ang lahat ng aspeto ng ating buhay? Sa Pilipinas, umani rin ng malaking interes ang isyong ito.
Maraming Pilipino, dahil sa malalim na paniniwala sa Biblia, ay nagsasabing eto na ang simula ng katapusan. Eto na ang mark of the beast. Sa mga online forums, sa YouTube at ilan pang mga social media platforms, may mga nagsasabing kapag nagkaroon ng microchip sa atin, huwag tayong papayag. Ngunit may iba ring nagsasabi, baka naman ito ay isang opportunity para mas mapabilis ang pag-unlad, lalo na sa panahon ng digital economy. Ang ating lipunan ay nahahati. May mga naniniwala sa propesiya at may mga naniniwala sa teknolohiya. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, iisa ang dapat po nating tandaan. Hindi masama ang teknolohiya kung gagamitin sa tama. Ang panganib ay nasa maling kamay ng tao at sa kanyang maling motibo, hindi sa makina. Sa pagdaan ng mga taon, marahil ay darating ang panahon na ang mga microchip, digital ID o kahit biometric system ay magiging karaniwan na. Ngunit ang tanong, paano natin mapapanatiling makatao ang paggamit ng teknolohiya? Sa Biblia, ang tatak ay sumisimbolo ng pag-aari, kung kanino tayo tunay na pagmamay-ari. Kung sa Diyos, ito po ay marka ng pananampalataya. Kung sa kasamaan naman, ito ay marka ng pagtalikod. Kaya ang tunay na laban ay hindi sa kung ano ang nasa ating kamay or kung anong marka meron tayo, kundi kung ano ang nasa ating puso. Kung talagang sinusunod ba natin ang Panginoon or hindi. Kasi kung hindi mo sinusunod ang Panginoon, hindi mo sinusunod ang kanyang kalooban, maaaring katulad ka na rin ng mga taong mayroong marka, marka ng the beast. Sa huli, ang microchip ng Sweden ay maaaring simpleng simbolo ng pag-unlad lamang. Ngunit para sa ilan, paalala ito na bantayan ang direksyon ng mundo. Sa panahon ng AI, surveillance at digital na pagkakakilanlan, maaaring tanungin natin ang ating mga sarili hanggang saan natin kayang ibigay ang ating privacy o ang ating pananampalataya kapalit ng kaginhawaan. At gaya ng nakasulat sa Revelation, maging mapagmatyag sapagkat darating ang panahon na susubukin ang pananampalataya ng marami. Hindi pa po ito ang katapusan, ngunit baka eto na ang simula ng bagong yugto ng sangkatauhan. Maaring darating ang panahon na ikaw ay ipupuwersang talikuran ang iyong pananampalataya para sa isang comfort na ino-offer ng lipunan. At kung darating ang panahon na yun, wag na wag mong kalimutang manatili at maging matatag sa iyong pinaniniwalaan. Naalala ko po dito ang kwento ng mga Early Christians, kung paano sila nanatili sa kanilang pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok na kanilang naranasan. Imagine po, pinaslang ang marami sa kanila, sinunog ng buhay. Noong unang siglo, sa ilalim ng pamumuno ni Emperor Nero ng Roma, naganap ang isa sa pinaka madugong pag-uusig laban sa mga Kristiyano sa kasaysayan. Sa mga panahon na iyon, nangyari po ang The Great Fire of Rome noong 64 AD. At sinunog po nito ang halos two-thirds ng lungsod. Ang pinagbintangan po ng mga mamamayan na may gawa nito ay walang iba kundi ang kanilang emperor na si Nero. Ngunit upang mailihis ang sisi sa kanya, ibinintang niya ang sakuna sa mga Kristiyano noon, na nung mga panahon na iyon ay kakaunti pa lamang at itinuturing na kakaibang sekta ng mga Hudyo. Sa kanyang galit at upang aliwin ang mga mamamayan, sinimula ni Nero ang brutal na pagpaslang sa mga Kristiyano. Ayon sa mga tala ni Tacitus, isang Romanong historiador, libo-libong Kristiyano ang pinahuli, pinahirapan at pinaslang sa pinakamalupit na paraan. Marami sa kanila ay pinugutan ng ulo, pinako sa krus at sinunog ng buhay sa hardin ni Nero upang magsilbing mga ilaw sa gabi. Ang ilan ay pinakawalan sa mga arena upang lapain ng mga leon o mga mababangis na hayop bilang pampalipas oras ng mga Romano. Isa sa pinaniniwalaang napaslang sa panahong iyon ay walang iba kundi si Apostol Pedro, na ayon sa tradisyon ay ipinako sa krus ng patiwarik dahil hindi raw siya karapat-dapat mamatay sa parehong paraan ni Kristo. Si Apostol Pablo naman ay pinugutan ng ulo sa labas ng Roma sapagkat bilang isang mamamayang Romano, hindi siya maaaring ipako sa krus. Ang mga pangyayaring ito ang naging simula ng unang malawakang pag-uusig sa mga Kristiyano. Mahirap at talagang nakakatakot po ang nangyari sa mga taong ito. Pero eto po, never nilang ipinagpalit ang kanilang pananampalataya sa kanilang sariling comfort. Malamang sa malamang sa mga panahon na yun, may ilang mga Kristiyano ang gusto nang tumiwalag or gusto nang umalis sa pananampalataya dahil sa pag-uusig. Pero never po nila itong ginawa. Handa silang pumanaw o handa silang mamatay para sa kanilang pinaniniwalaan. Bakit? Dahil alam po nila na ang kanilang pinaniniwalaan ay ang katotohanan. Nakita po nila, partikular ni Apostol Pablo at ni Apostol Pedro, kung paano dumating dito si Jesus, kung paano siya ay nagbigay ng mga himala sa mga tao, kung paano niya pinalakad ang mga pilay, pinakita ang mga bulag, at higit sa lahat kung paanong siya ay namatay sa krus para sa ating mga kasalanan at muling nabuhay pagkalipas ng 3 araw. Napako po ang Panginoong Hesus sa krus dahil po sa kanyang pag-ibig sa iyo, dahil sa kanyang pag-ibig sa atin. Nais niya tayong iligtas mula sa kapahamakan sa impyerno at nais niya tayong makasama sa heaven balang araw. Binayaran niya ang ating mga kasalanan nung siya ay napako sa krus. Ngayon, ang tangi lamang po nating papel ay maniwala sa Kanya. For God so loved the world that He gave His one and only Son, and whoever believe in Him shall not perish but have eternal life. So eto po ang pangako ng Diyos, tayo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan kung tayo po ay maniniwala sa Kanya, sa Kanyang anak na nag-iisang si Jesu Kristo. Para naman po sa matagal ng Kristiyano at mananampalataya ng Panginoong Hesu Kristo, manatili po tayong maging matatag dahil pwedeng darating anumang oras ang pag-uusig sa atin. Katulad po na nangyari sa mga early Christian. Meron pong nag-rise up na isang Emperor Nero para usigin sila, para subukin ang kanilang pananampalataya. Pero ang mga early Christians na yon ay hindi po nagpatinag, nagpatuloy po sila. At kahit hanggang kamatayan, handa silang ipaglaban ang kanilang paniniwala sa ating Panginoong Hesu Kristo. So pwedeng darating po ang panahon na mayroong magra-rise up na leader katulad ni Emperor Nero na kapupuutan ang mga Kristiyano at maaari niyang gamitin ang mga teknolohiyang ito para tayo ay alisin sa ating pananampalataya. Pwede pong darating ang panahon na ipipilit ng isang leader na itatak sa mga tao etong microchip implant. At maaaring mangyari na kinakailangan mong umalis sa iyong paniniwalang Kristiyano para ikaw ay matatakan. At kung darating po ang panahon na yon, ito ang malinaw na na sinasabi ng Biblia na Mark of the Beast. Ito ang palatandaan na nangyari na talaga ang propesiya. Pero ang katotohanan po niyan mga kababayan, kahit na hindi pa nag-e-exist ang Mark of the Beast, para ka na ring mayroong tatak nito kapag sinusunod mo ang mga bagay mula sa demonyo. Kapag sinusunod mo ang mga bagay na hindi kalooban ng Diyos, partikular ang kasalanan. Kapag ikaw ay patuloy na namumuhay sa kasalanan, para ka na ring mayroong tatak ng Mark of the Beast. At alam kong alam mo kapatid na hindi ito ang kalooban ng Diyos sa'yo. Malinaw po na sinasabi sa Biblia na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Hindi lamang kamatayang pisikal dahil lahat po tayo ay talagang papanaw dito sa mundo, kundi kamatayang espiritual. Ito po yung sinasabing impyerno. Kung ikaw ay magpapatuloy sa kasalanan at hindi ka manunumbalik sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus Christ, Ikaw po ay mapaparusahan sa impyerno. Kahit na ikaw ay nagpatuloy sa kasalanan, mayroon pa pong pag-asa kung ikaw ay manunumbalik sa Kanya. Sabi po sa 1 John 1:9, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. Kung ikaw ay manunumbalik sa Panginoon, tatanggapin ka niya. Kung ikaw ay humingi ng tawad sa Panginoon, tatanggapin ka niya at hindi ka niya ire-reject. Dahil po ang Diyos ay pag-ibig, ang Diyos ay kapatawaran. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga Kristiyanong usapin, patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si EVAD PUP. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Peace out. Boom!